So pretty dog.
Ingon din na siyang amo sa una nga.
Going to kuan.
Nana!
Pretty dog. <laughs> Ambrosia ba that cute?
Sabi niya ko no.
Cute little baby Ambrosia.
Ikaw nang nananana ha. Ako na. Ay,
Ambrosia is my dog, Ambrosia.
katong imo nang gi kuan sa dok- doktor no, kuan ano.
A very high, pretty.
Rusya inganan to no.
Mm, pretty Ambrosia. Ako may kapangalan ani Ambrosia. Ako ay may pagpangalan na niya Ambrosia. Ambrosia ang pangalan na niya. Nindot na nga pang. May kananan dito sa Pagadian, pang kananan ba? Ang pangalan silang kananan Ambrosia. Ambrosia ba ba cute? Kang Ambrosia itong kananan ta. Ambrose na.
Rusya bibi.
Ah. Ano? Hello, kain muna tayo. Meron tayo ditong lechon manok. Yung lechon manok natin, mainit pa siya. Tapos, ito, kamote. Diba? Sarap tong kamote, loves. Tapos, lagyan natin ng konting manok. Ito yung sarap. Ano? Kain tayo, loves. Kamote. Ano sa akin yung pusa namin? Ay! Ay! Ako! <laughs> Bastos na pusa! Yan! Oh. <laughs> Hi, loves. So, ito yung merienda natin ngayon, loves. So, macaroni, loves. Kain tayo. Mm.